Today ay gusto kong i-share sa inyo ang another first time na naman na paggawa ko ng ube halaya. O di ba? Dito sa France, wala kasing ube na tinda at wala akong alam kung saan makabili. Pero sa aking garden ay meron akong patatas na kulay ube. O di ba? Ang saya-saya. Na-harvest ko siya winter time na, buti na lang walang nasira. And then hugasan natin and then lutuin natin ng ilang minuto na medyo mag-smooth lang siya. So ayan na, ready na siya. Pwede natin i-press para maging maliit siya or maging smooth din ang ating ube. Pwede din gamitan natin ito para maging maliit o maging pino ang ating patatas or ube. Lagyan lang natin mamaya ng ube flavor para okay na okay siya at lasang perfect perfect na ube talaga. Ating mga ingredient. O di ba? First, ang ating 1/2 kilo na ube. And then, ang ating 1 can lang na condensed milk. And then, ang next ay 1 can na coconut milk. Wala kasing fresh na coconut milk dito kaya gamit ko na sa can. And then, 1 tablespoon lang na brown sugar yung gamit ko dito kasi matamis na ang condensed milk. And then, instead na butter, ang gamit ko ay yung margarine, pero vegetable margarine siya na kung saan vegan. So, okay na kahit anong butter dyan. So, start na tayo. First na gawin natin ay ilagay natin ang ating 1 can condensed milk sa ating na-prepared na ube. Na naluto natin siya ng ilang minuto and then ilagay na natin ang ating 1 can na condensed milk. After nyan, ang ating 1 can na naman na coconut milk or 400 ml na coconut milk. Wala kasing fresh dito kaya gamit ko yung nasa lata na. And after nyan, i-mix-mix lang natin ng konti. Pag i-follow lang talaga, napakadali lang talaga gawin ng ube halaya. And now it's time na i-add natin ang 1 tablespoon na sugar. Isang tablespoon lang na sugar ang gamit ko kasi matamis na kasi yung condensed milk. Kung gusto nyo dagdagan, okay lang naman. Pero para sa akin, over na yung tamis kung dagdagan ko pa ng ilang tablespoon. So okay na ito. And after nyan, i-mix, mix, mix lang talaga natin hanggang maging smooth at super na mix na talaga. Mamaya, pagluto natin ay dyan na natin ilagay yung kahit 2 teaspoon na ube flavor or 1 tablespoon na ube flavor. So ayan, sa ating lutuan ay maglagay tayo ng 50 or 100 gram na margarine or butter. And after nyan, medyo painitin natin siya hanggang na ma-melt yung ating margarine or butter. This time, gamit ko talaga margarine kasi gusto ko talaga itong vegetable na margarine. And then, after na melt na yan lahat-lahat, ay isunod na natin na ilagay mamaya ang ating na-mix na ube, condensed milk, coconut milk, and sugar. So, ayan, ready na siya na ilagay natin. And after na malagay yan sa lutuan, <laughs> ay ito na talaga. Kailangan talaga ang pasensya kasi kailangan na i-mix, mix, mix lang natin ng bonggang-bongga. Kung sa Bisaya pa, ukay pa more. <laughs> Di ba? Gamit yung ating sandok. Ito yung gamit ko na sandok, yung bamboo. So, ukay pa more, o di ba? Hanggang sa na-mix na talaga at hindi na natin makita yung ating butter or margarine mamaya. Napakadali lang, medyo matagalan lang tayo sa pag-mix at din sa pagluto. So antayin lang natin na medyo okay na siya at ma-feel talaga natin na parang wala na yung liquid at parang combine na combine na talaga yung ube, condensed milk, yung ating coconut milk, yung ating sugar. So it's time na nalagay ko yung ube flavor. So yung gamit ko ay 2 teaspoon lang ng ube flavor. May nabili kasi ako and then kaya napaka-happy na may ube at lasang ube talaga kahit yung gamit ko dito, patatas na kulay ube. Yung friend ko nga, nakagawa siya ng ube halaya na gamit yung kamote na violet. So okay na okay din. And then ang lasa ay talagang ubeng-ube talaga kasi nilalagyan din niya ng ube flavor. Dito kasi pag nasa ibang bansa, gagawa ka talaga ng paraan na makain mo yung gusto mo, <laughs> lalong-lalo na ang hirap hanapin ng ube dito. Siguro may mga tinda minsan lang. Kaya ako, nang makita ko na, oh, may ube pala ako na patatas, kaya ginawa ko talagang ube halaya. So sa makikita ninyo yung mixture natin ay medyo palapit na na palapit na maluto. Ito na yung perfect na mixture at lutong-luto na talaga. And then, okay na okay na. Ang kulay ay okay. Hindi ko rin gusto yung super ube, yung over na ube talaga, yung dark na ube. Ito yung ay tamang-tama lang talaga. So after niyan, ay i-ready na natin yung ano yung form na gusto nating gamitin. Para sa akin, pwede na ilagay sa Tupperware. So ito yung form na gamit ko, yung parang sa gulaman style, para mamaya ay okay na okay. Nilagay ko siya sa refrigerator ng 4 hours and yan. And after nyan, ito na. Ayan yung ating ube halaya na gamit ko potato na violet na with ube flavor. Ang sarap! Ang sarap! Can't wait.